Hello mga kasari, mga sisi ko, magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta na? Ilang araw na lang, mag-New Year na. Alam kong busy-busy ang lahat. So mga kasari, alam nyo ba dito sa amin, problema kami kasi nga nagkaubusan ng mga soft drinks, lalong-lalo na yung mga nakalagay sa bote, yung litro. Out of stock, mga ilang araw na. Tapos ang beer, hindi na umikot. Tapos nag-check kami sa mga wholesaler, walay. <laughs> Paano na lang ngayon mga sisi ko? Buti na lang may 1.5 sa grocery. Ayan, mag-check out na kayo kung out of stock sa inyong lugar. Nag-check out na ako ngayon lang, tapos deliver bukas. Kumuha ko ng dalawang case lang muna ng 1.5 kasi meron pa naman kaming natira dito. Ayan, ito yung aming mga stock ng mga Coke. Tapos sa labas, yung mga debote, walay na, ilang case na lang yung natira. Tapos lalong-lalo na mga sisi ko yung mga beer. So nag-text kami sa aming mga suking wholesaler, out of stock daw ang beer. So di ba ang mga alak, beer, mga hard na inumin, yan yung nagpapalaki ng benta natin mga sisi ko. And kumusta ba ang inyong benta after Christmas? So nung December 25, nasabi ko sa inyo yung benta namin. Tapos 26, 27, 28, thank you Lord dahil kahit na hindi naman gaano kalakihan yung benta namin nung Pasko talaga, dispiras ng Pasko at saka pagkabukas, na-vlog ko sa inyo before, di ba? At least bumawi kami sa 26, 27, tapos ngayon 28, nakakalagpas kota po kami. Yay! So next vlog, sasabihin ko na sa inyo kung magkano ba talaga ang kota ng ganito kalaking tindahan. <laughs> Magkano ba talaga ang kota ninyo, Ate Rose? Kasi lagi ko lang sinasabi na hindi kami nakakakota, lagpas kami sa kota. Now, bago matapos ang taon ay i-reveal ko sa inyo yung benta namin nung desperas ng Christmas, di ba? Tapos pagkabukas. And siguro bukas ay i-reveal ko naman sa inyo kung magkano ba talaga ang kota namin ni Kuya Dave. Okay, so dito tayo sa labas mga sisi. So sad to say, ito na lang yung natira sa aming mga beer. 2, 4, 6, 8. Siguro nasa 12 case na lang kasama yung nasa loob. And sa Coke naman, meron tayo ditong 2, 4, 6. Ayan, 6 case ng litro. Tapos meron din tayong kunting kasalo. Kasi dito sa loob ng cooler natin mga sisi, wala nang laman dyan. Napakita ko na sa inyo. And lahat ng mga kaha or case dito, walang mga laman na dapat sana ay punong-puno yan. Pati sa Coke, Cobra, Coke 8 ounce, 8 ounce, tapos ayan o yung healthy apple. Tapos wala ding mga San Mig Light. Ayan, bakante yung ating lagayan ng mga San Mig Light. Dapat sana ito'y punong-puno. Sa beer natin, meron tayo ditong 10 case na walang laman. Ganyan po dito sa lugar namin mga sisi ko, out of stock. Sana nung papalapit pa lang ang Pasko, nag-ano na lang sana ako, no, nag-deposit na lang ako sana ng 10 case ng beer. At least kahit papano, meron sana akong extra ngayon, pero walay na. <laughs> Sorry na lang, Ate Rose. Tapos dito sa mga cheese natin, meron akong kahapon dumating na mga item from grocery. 20 box, nag-add ako ng 20 box ng Eden cheese kasi yung natira last is 3 na lang. Ayan, nag-add din ako ng Nestle cream. So marami na tayong Nestle cream dyan mga sisi ko. Ayan, Eden cheese. Tapos dito sa kabilang side is Alaska Crema. Ayan, meron pa naman. Mas mabenta kasi ang Nestle cream. Tapos dumako naman tayo dito sa mga alak. Ayan, ayan. Ready pa naman yung ating mga alak. Dito na side. Ayan, puno pa naman yan kasi nung Christmas ay hindi naman gaano ka mabenta ang mga hard. Ayan, hard na mga alak. So, meron pa. Ayan, si Maki, langga ni Papang. Maki, malaki na si Maki, oh. Malaki na si Maki. Siya yung kapalit ni Popoy dito. Hoy, saan ka? Ayan, tapos dito banda sa ating mga Tang juice. Ayan, meron akong order bukas from grocery. Tapos itong Nestea, ayan, apple at saka lemon. Dami na tayong stock mga sisi ko. Ayan. Tapos sa mga dilata, ayan, full stock pa naman yung ating tindahan. And nagdagdag ako ng mga Mang Tomas sa grocery. Ayan. Kumuha tayo ng marami kasi yung stock natin dito nung Pasko ay ubos na. So buti na lang talaga may grocery. So hindi ako umalis ngayon para mamili kasi nga nandiyan naman si grocery. To the rescue always. Ayan. So marami pa tayong stock. Pa, tayo magpalit. Tapos sa mga gatas natin, hindi na ako nagdagdag pa ng mga per boxes. Ayan, kasi nga marami pa naman tayo. Ipapaubos ko na lang ito ngayong New Year. Ayan, sa mga cowbell kondensada pa, ito pa yung Ito pa yung ano natin, yung dating cowbell kondensada.
Umbi, 8.
Ma-expire siya is March. Ayan, hopefully maubos to mga sisi. Andyan pa sa likuran. So ito lang naman. Ipapaubos na lang natin ito this year. Sana para hindi tayo maabutan ng expiration date. Ayan.
Kilaman.
So yan, meron pa tayong natitirang Red Horse dyan mga sisi. Tapos dito, sa ating San Mig Light, yan na lang. Wala nang laman doon ang mga case. Ayan. Juice, magkano na ba ang benta ng mga ganito ninyo? Dito sa amin is 12 pesos na. 12 pesos. Tapos, dito na side is, tingnan natin. Ayan, Coke. Ayan. Okay pa naman yung stock natin sa mga soft drinks. Okay. Ayan. Sa ngayon ay okay pa naman yung ating sari-sari store. Hindi na ako muna pumunta sa grocery kasi nga alam kong napakaraming tao. So okay pa naman itong ating mga chichirya.
Ako po kanang klatsing, di man kay ko master kayo na. Mapalungan mo na.
Ayan.
Kung pera ko anak lumdista ng biyahe.
Ayan, mga suki namin.
Salamat, ma'am.
Okay, thank you. Tapos, sa mga ice cream, marami pa naman tayong stock. Ayan. Puno pa itong sa ilalim. Kaya kanina hindi muna kami kumuha. Tapos meron tayo ditong butter. Nay mo palit pa. Tapos may uling. Maki! Mak, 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 mak! Tapos kahapon nakabili si Kuya Dave ng 10 tray ng itlog. XL, 10 piso ang isa. Ayan. Sa bigas natin, update lang tayo. So, ito yung nabili ni Kuya Dave na nasabi ko sa inyo. Ayan. So, dito na tayo sa dulo ng aming sari-sari store. So, sa mga school supplies, medyo mahina ngayon kasi nga walang pasok. So, stable lang yan dyan. <laughs> After nitong New Year, aalis na naman si Kuya Dave para bumili na naman ng mga school supplies kasi marami na tayong kulang na mga school supplies dito mga sisi ko. Okay. So, hanggang dito na lang siguro yung update natin for today. Thanks for watching mga sisi ko. Bye for now. Love you all.